Ayun yung fantasy world na ko. Ayun oh.
Ah, yan ba yun?
Oh, yan. Nakita niyo ba yan mga boss, si ano? Yan oh, may dragon diyan. Parang si Sendro ng ano, ano? Ng Dragon Balls. Yun mga boss, nandito na tayo ngayon sa simbahan na uh, luma dito sa Taal, Batangas, ano? Welcome back mga boss! Isang magandang umaga sa inyong lahat at welcome sa ating pangalawang vlog dito sa ating uh, panibagong YouTube channel mga boss, you know? At kasama ko ngayon yung aking nag-iisang anak na nandyan sa aking likod. Ayan, oh. Kita dyan sa may uh, side mirror. At buong maghapon kaming magra-rides ngayon mga boss, you know? At sama daw siya, nagpupumilit sumama sa akin kanina. Uh, wala naman daw siyang pasok dahil Sabado. At ngayong araw mga boss ay pupunta tayo ngayon ng Fantasy World dito sa may uh, Lemery, Batangas. At Sabado ngayon, kaya expect natin madaming tao ngayon yun doon. Ayoko sanang isama yung anak ko kasi medyo ma ano tayo, medyo matatagalan tayo dahil hindi tayo makakabuelo-buelo kapag angkas ko siya. Eh kaso wala naman daw siyang ginagawa at gustong-gustong sumama. Ah, sabi ko, sige tara, masama na lang kita. Basta wag ka lang matutulog dahil uh, madalas to matutulog sa biyahe to mga boss, you know? At yun, dahan-dahan na lang siguro kami papunta doon. Uh, maano pa naman, maaga pa naman, alas diyes pa lang naman. Siguro makakarating kami doon mga siguro mga alas dose o alas dose mahigit siguro. Kasi sixty kilometers yung layo mula dito sa amin, you know? Pero bago tayo pumunta doon mga boss, you know, uh, sa mga makakapanood dito mga boss, at kung gusto niyo yung mga ganitong content na mga gala-gala, mga rides, mga adventure, uh, please subscribe mga boss to my YouTube channel, you know? At unahan ko na kayo ng pasasalamat mga boss. Maraming salamat sa inyo, you know? At yun na nga, andito tayo ngayon sa dito sa may Terili, sakop ata ito ng Cabuyao. At papunta tayo ngayon ng Lemery, Batangas sa may uh, Fantasy World.
Wow!
Doon ang ating uh, second ride at second video sa ating uh, YouTube channel mga boss, you know? Dito tayo ngayon pinadaan ni Google Maps sa aking kaibigang si Gulo Gulo Maps. Ayan. Dito tayo ngayon pinadaan sa uh, Tagaytay. Uh, ayon sa kanya ay merong sixty kilometers mula dito sa mula sa amin papunta doon. At mga siguro dahil uh, may angkas nga tayo, mga two hours nating bibiyahin yon. Uh, ride safe tayo mga boss, you know, dahil angkas natin yung ating uh, uh, baby boy, ayun, oh.
Ayun o. Yun o. <laughs> Ah, gustong-gustong gumala dahil ah, matagal nang ah, nasa bahay lang, aral. Yan ang ginagawa niya, you know. Kaya pinagbigyan ko na rin. Ah, kaya medyo mabagal tayo ngayon. Hindi pa ako nakapunta dyan sa Fantasy World mga boss. Marami na akong napuntahan dyan sa mga parting pasyalan ng Batangas, you know? Pero yung Fantasy World ay uh, hindi pa ako nakapunta dyan minsan. At ngayon, first time nating pumunta. At tamang-tama dahil uh, parang tingin ko pasyalan ng mga uh, bata yan dyan. Eh, may nakita ako doon mga anuhan ng mga bata at yun, uh, sinama ko nga yung aking anak para at least maka, makapasyal-pasyal man lang. Kaso lang, uh, madalas kinakausap ko dahil kung pinapalalahanan, humawak at huwag matulog dahil uh, tul- antukin to mga boss pagka nasa biyahe. Yan. Abot niya na naman yung aking ano, eh, no, uh, ligtas na kami sa huli <laughs> kasi abot niya naman ako at abot niya rin yung pinaka uh, step nut ng ating uh, motor, eh, no. Ayan naman yung requirements sa L T O kapag uh, may angkas kang uh, medyo bata, dapat ay abot niya yung step nut at the same time ayakap ka niya, abot yung dalawang kamay niya. Uh, so far pasok naman dahil medyo malaki-laki na naman yung anak ko, eight years old na, eh, no. Yun! Ah, samahan niyo ako doon mga boss. Ah, pupunta tayo doon. At dito tayo dadaan sa ah, dating mansyon ni Pangulong Ferdinand Marcos dito sa may Kasili, sa papuntang Tagaytay, no. Dadaanan natin ngayon ayon dito sa kanya ay uh, Tagaytay. Tapos uh, hindi ko, Nasugbu Highway yung uh, pinapadaan sa atin. Tapos may lilikuan tayo doon. At yun na, papunta na doon yung uh, Fantasy World. Kaya tara mga boss, punta na natin. Ah, sa mga hindi pa nakakaalam mga boss, you know, ah, kung kayo ay pupunta ng Tagaytay o pupunta kayo ng Nasugbu at galing kayo dyan sa parteng Laguna, ah, isa to sa way na mabilis mga boss, you know, at walang traffic talaga, one hundred percent walang traffic. Ah, itong dinadaanan natin na to dahil shortcut ito mga boss papunta doon sa Tagaytay. Ito yung daan kung saan na uh, napakaraming riders kapag weekend, lalo pagka mga Sabado o Linggo. Hindi ko lang sure ngayon kung madami dahil uh, medyo umulan kagabi at medyo basa yung kalsada, you know. Pero mostly kapag ka Ah, maayos yung panahon, ay napakaraming mga riders dito, maraming mga bikers. Yan, yan ang marami dito dahil uh, dito sila nag-iensayo. Ah, pinapractice nila yung kanilang mga uh, sarili para maging uh, mas malakas o tumagal o tumatag sa uh, ahunan, you know? Yan, isa to sa mga inano nila. Ayun, yung paakyat na yon simula dun sa baba. At dyan sa pagliko na yan, andyan na yung uh, bahay ni Pangulong Ferdinand Marcos, you know? Yan. Ayan dyan mga boss. Ayan oh. Yan. Yan yung uh, bahay ni Pangulong Ferdinand Marcos mga boss, yung dati, yung senior ano. Yan. Yung dati niyang mansion. Ayan oh, yung mga bikers. Yan oh, yan. Yan ang ginagawa nilang uh, tambayan kapag ka, uh, nakakaakit na sila rito. Yan sila nagpapahinga, uh, umiinom ng uh, buko, kumakain, yan. Ah. Ito lang yung ano dito kasi itong putol na daan na to, maputik to. Dahil uh, umulan nga kagabi tulad ng sabi ko, kaya siguro hindi ganun kadami yung mga nagbabike kahit Sabado. Yan. Ah, ito lang din naman, uh, iksi lang. At pagdating dyan sa unahan, simentado na yan hanggang Tagaytay. Ah, yun nga lang ay medyo matarik yung lugar na yan papunta paakyat sa Tagaytay. Kung ah, medyo mahina-hina yung uh, tuhod mo dyan kapag ka nagbabike ka, ay siguradong uh, uh, may pagkakalagyan ka dyan. Yan. Ayun o, yung putol na kalsada na yan. Hanggang dyan lang din naman mga boss. Mga siguro mga one hundred meters o fifty meters lang siguro ang putol. Yan. Parang ito yung pinaka-boundary nila, eh, no? At ito, papunta doon ay maganda ng kalsada yan. Yan. You know, daming mga riders at saka bikers. Pag darating nila to, talagang uh, parang nakaano sila, nakalihinga sila ng malalim-lalim dahil, you know, napaka ganda ng view. Ito yung mga binabalik-balikan ng mga riders o yung mga bikers. Yung uh, view ng Tagaytay. Ah, hinto tayo saglit. Uh, silip lang tayo. Ayun o. Yan. Dito kasi tanaw mo yung mga ano, tanaw mo yung uh, halos kabuuan ng Metro Manila.
Yan. Ganda nito, oh. Bagong gawa. Siguro ano yan, ah, kainan. Ano. Yan. Tara, di na tayo magtagal mga boss kasi medyo malayo-layo pa tayo, ano. Ito yung mga tindahan ng mga baka dito mga boss, yan, no? Mga bilihan ng mga baka dahil syempre dito kadalasan pagka sa Tagaytay, bulalo ang uh, sikat dito, eh, no?
Take the next left onto Diokno Highway, Payong Road.
Tingnan natin muna nak, saan tayo padadaanin. Dito tayo. Yan. Di ka pa nagugutom?
Continue on Diokno Highway for seven kilometers.
Nawaw ka? Ah, bili muna tayo. Ah, kain na lang tayo. Hanap lang tayo makakainan. Hanap na lang tayo makakainan. Dito na tayo dito. Kain tayo dito. Yan, dito. Kain tayo dito nak. Baba.
May chicken yun.
Ito, manok. Ano to, te? Wala akong nagustuhan doon na ulam nak. Nila, ano, kalderetang kambing. Hindi ako nakain ng kambing, you know. Masarap daw yun, pero hindi pa ako nakakain nun kahit minsan. Malapit na naman tayo nak. Doon na lang tayo kumain. Ah, delikado. Doon sa pupuntahan natin. Ha? Teka lang, kabit ko lang yung ating mapa. Ah, ganda ng tulay dito nak ah. Ayun oh. Anong tulay ito?
Yan. Ito yung papuntang Lemery. Dami mga building-building oh. Dito may tanaw din pala dito yung ano, Taal Lake, ayun oh. Yun, tanaw na tanaw din dito yung Taal Lake. Kaso mayroong ano, mayroong building.
Di mo ba sumabog yung Taal Lake?
Oo. Ayun oh, Bulkang Taal. Ayun oh, yung may usok na yun. Woo! Ganda ng tanawin. Woo! First time pumunta ng Fantasy World sa Lemery, Batangas. Ayun oh, maganda dito mga boss, kaso lang oh, ingat ka rin kasi maliit yung kalsada, saktuhan lang sa dalawang ano. Ano, ano kaya yan? Ah, marami din palang mga ano dito, mga magagandang tanawin. Yan oh. Ah, ganda. Woo! Ay na, natatanaw ko na yung Fantasy World na. Yan, welcome to Lemery. Ha?
In one hundred fifty meters, turn right toward Diokno Highway, P R
Kain tayo nak. Anong kakainin mo?
Dito po, kain muna po kayo.
Dito na lang tayo sa unahan kakain. Ayun yung Fantasy World na ko. Ayun oh.
Ah, yan ba yun?
Oh, yan. Pupunta tayo dyan mamaya.
Di ba ang magandang kainin dyan? Wala. Ang magandang kainin. Ayun o, Fantasy World. Mamaya pupunta tayo dyan. Ah. Yun mga boss. Epic fail mga boss. Dahil yung pupuntahan sana namin, ayun o. Kita ba? Ayun o. Yung Fantasy World, sarado na pala siya, eh, no? Ah, simula nung nag-pandemic daw, hindi na sila nagbukas. Yan. Ayun o. Meron yan daan papunta doon. Doon sa kabila. Yan. Sa mga pupunta rito, ayun o. Yan, sarado na yung Fantasy World. Kumain na lang kami dito mga boss. Ayan yung anak ko. Wala, palpak. Yung ulam namin mga boss, oh, two hundred pesos. Yan.
Two hours later.
Yun mga boss, no? Ah, dito na tayo ngayon sa ano, sa Fantasy World. Kaso lang uh, sarado na pala, three years ago na. Ayun, no? Yan, yung Fantasy World, eh. Hindi na tayo makapasok. Bawal na. At ayun, no? Nakita niyo ba yan mga boss, si ano? Yan, may dragon dyan. Yan. Ang laki. Parang si Sendro ng ano, ano? Ng Dragon Balls. Sayang. Dahil first time sana natin pumunta, sablay pa, no? Kasama ko pa naman yung anak ko mga boss. Yun, pag uh, sa mga gusto pumunta ng Fantasy World, you know, uh, sarado na mga boss. Three years ago na, sabi ng mga taga rito. Hanggang dito na lang kayo, ayan, magpa-picture na lang kayo sa gilid ng kalsada. Pero hanap na lang tayo ngayon ng uh, ibang spot mga boss dito, you know, dahil sarado na nga, hindi na tayo makapagpa, makapasok, bawal na. Ayan, oh, ganda pa naman sana. Ayan, oh. Ay, si Sendro, no. Ayun, yung ano na yun, ayun, oh. Sayang. Tara mga boss, hanap na tayo ng ibang spot para hindi masayang yung araw natin, makapamasyal pa rin tayo ng maayos eh. Anong masasabi mo? Sarado na yung Fantasy World. Ha?
Wala, lugi.
Logi. <laughs> Logi.
Tara. Sarado mga boss yung Fantasy World, kaya hanap na lang tayo ng ibang spot. Punta na lang tayo ng uh, uh, simbahan ng Taal. Uh, punta na lang tayo doon sa mga lumang simbahan ng Taal, Batangas, you know? Yan. Para hindi masayang yung araw natin. Ako pa yung anak ko mga boss. Nalulungkot siya dahil uh, nakita niya yung uh, ano doon, parang mga estatwa-estatwa, yung mga dragon, ganyan. Uh, gustong gusto niya pumunta kaso wala, hindi tayo pwedeng pumunta dahil sarado. Sarado na pala, matagal na, you know? three years na daw sabi ng mga taga ron. Kaya uh, no choice tayo mga boss. Uh, wala tayong magagawa. Yun, sa mga gustong pumunta rito, you know, para hindi na masayang yung oras nyo. Uh, sarado na yung uh, Fantasy World mga boss. Marami pa rin mga mga bumalik doon mga boss, you know? Maraming mga uh, namamasyal na pagdating doon, uh, bumalik na lang dahil sarado. Hindi lang naman tayo, you know? Marami din. Eh, nakikita nyo yung mga nagpi-picture-picture doon. Yun, epic feel din yung ano nila, uh, lakad nila, you know? Okay lang, at alas dose pa lang naman, hindi pa naman tayo ano, hanap na lang tayo ng ibang uh, mapapasyalan. At least uh, maaga-aga pa.
Two hours later.
Ah, no enter one way. Dito tayo. Ah.
In one hundred fifty meters, turn left to stay on Calle Cota.
Yan. one hundred fifty. Ah. Damuhan na to dito na ka.
Take the next left to stay on Calle Cota, then turn right onto Calle Marcela Marino Agoncillo.
Damuhan na.
Agoncillo, Palico, Kalayaan, Batangas Road.
<clears throat> Teka lang. Hawak lang, hawak.
Yun mga boss, andito na tayo ngayon sa simbahan na uh, luma dito sa Taal, Batangas. Ayan, ayan, yan. Pero napakaganda, kaya pala napakadayuhin ito mga boss kasi bukod sa napakalaki, ay napakaganda ng pagkagawa. Ayun, oh. Yan. Talagang mamamangha ka. Woo, dito na kami sa Taal. Uh, palya yung ano namin dun sa Fantasy World, kaya dito na lang kami sa simbahan ng Taal, Batangas, you know? Yan. Maganda rin, maraming tao. At uh, napakaganda ng simbahan. Whew, sulit din kahit paano. Ayun, meron din sila dito mga koi, mga boss. Ayan na. Malaki na. Ayan na. Ayun. May parang wishing din sila dito.
Kayang isa, bigla akong binasa nun.
Oo.
Ayun. Ikaw nga jacket ko.
Ayun. <laughs> Yun. At hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog. At maraming maraming salamat mga boss sa mga nanood. Kung umabot ka hanggang dito mga boss, maraming salamat sa iyo. At again mga boss, uh, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin mga boss para ma-update ka sa lahat ng uh, ating mga video. At yun lang mga boss, maraming salamat.